Ganda naman na ito. Uy! Amboy! Sa'yo pala to?
Ha?
Sa'yo to?
Ba, ano ngayon kung sa akin?
Ganda na ito.
<laughs>
Saan kayang garahe to nakuha? Hinatak mo lang to, no? Mukha mo pala, mukha ka ng manunuklit eh.
Ah.
Magkano to?
Ba't mo tinatanong?
Wala. Siyempre, idol, Lodi, Petmalu.
Bet mo ba yung motor?
Oxy lang. Maganda eh.
Ah, talaga? Na, nagagandahan ka pala sa motor?
Mayaman ka na siguro talaga, no? Oo.
Sa may pandar ka?
Mahilig ako sa motor eh. May dalawa kaya ako motor.
Pan... Ikaw?
Hmm.
Hmm. So, pandar ko?
Paandarin mo nga. Galing, no? Wow! Isang litro agad! <laughs> O, patay mo na!
Ha?
Patay mo na!
Eh, eh, ganun ko muna.
Pabomba, boss! Pabomba! Pabomba! <laughs> Wala nang gas! <laughs> Angas nun ah.
Full tank yan.
Biruin mo yung pagka binubuksan mo siya, parang ako nababaliw.
Ano sinasabi mo walang gas? Anong tingin mo sa akin? Wala pang biling gas?
Sakto lang. Ang ganda nung mags mo ah.
<laughs> Galing Italy pa yan.
Oh, tali kaya kita.
Hmm.
Pero ang ganda nito, no? Ang laki.
Hmm.
Big broom.
Kaso may inaayos lang ako eh.
Ano yung naayos mo?
Yung yabang ko, I mean yung ano niya, yung karburador niya.
Ano yung baby umiiyak?
Naayos ko pa eh kasi hindi pa ano. Hindi pa talaga siya ano, marami pa kasi i-upgrade ito, marami pa akong dadagdag.
Ganda nito, no? Dapat ako na lang kinuha mong mekaniko eh.
Marunong ka ba magmekaniko?
Oo, mekaniko ni Monica ng makina ni mekaniko ni Nini ko.
Ganda no.
Mm-mm.
Gusto mo maka-rides nito?
Paano makaka-rides na ito?
Eh,
Ano, pag-uusapan na naman natin to.
hindi kasi nga, di, may nililigawan kasi akong babae ngayon.
Oo, tapos,
Isasagutin ko na nga sana nung nakaraan eh. Kasi nga, gusto gusto.
ikaw ang nanliligaw, tapos ikaw ang sasagot?
Hindi, siya nang liligaw sa akin.
So, ako sabi mo lang, may nililigawan ka babae. Gusto mo ipaano ko to?
<laughs> Hindi. Yung babae nang liligaw sa akin.
<laughs>
Nagkamali lang.
Na.
Yung babae talaga nang liligaw.
Oh.
Ano nga sila eh, mga lima sila.
Lima? Tingnan mo naman.
Oo. Lima sila nang liligaw sa akin kasi nga, nakita nga nila bago na yung motor ko eh. Aerox.
Aerox!
Ay!
Hindi naman Aerox to eh.
Ano ba to?
Jumbo.
Ah, Jumbo pala. Ay, iba na pala.
Hmm. Jumbo yan eh. Kaya mo laki oh. Parang palaka. Parang pek.
Tapos ano nga, nung sasagutin ko na sana siya, sabi ko, saglit muna kasi may, <laughs> ano, may kumare pa kasi akong, alam mo na. Siyempre nag-aabang din ako sa'yo na sagutin mo rin ako eh. <laughs> <laughs>
Hanip yun ah.
Ah.
Pero wala kasi akong pakialam sa'yo eh. Itong motor mong gusto ko.
Hindi mo makukuha tong motor kung di ka makaka-rides nito, kung di ka dadaan sa may-ari.
Marami ba tong ano, marami tong stock sa Pilipinas?
Wala na, only stock na lang yan.
Sa'yo na lang, only you?
Ay na, only yun na lang to.
Only me?
Wala na, wala ka na mabibiling ganito ngayon.
Only you?
Kasi ano to, rare.
Talaga? Re-rapen ka. <laughs>
<laughs>
Ba't may kasamang hiwa?
Ha?
May kasamang hiwa.
Gusto ko nga ano eh, tingnan natin nga ano. <laughs>
Kumpare, parang naiiba ka ngayon.
Bakit?
Parang maano ka.
Tumataba? <laughs> Ano ba?
Tignan mo, nakikita mo yun?
Ah.
Sila, ano na yun?
Sino yan?
Ayan ang bisita natin ngayon.
Ah, sila Camille.
Bisita. Mm-mm.
Sabi ko sa'yo eh.
Kita mo yan? Akin yan.
Yung, yung Ford?
Hinahatid na nila dito. Oo.
Talagang may Ford ka na?
Oo.
Hindi mo naman.
Wala na akong pambili ng bahay. Pinambili ko na ng sasakyan.
Nako.
Kaya, eto, magkano ba to?
Mahal to.
Magkano yan?
Kasing mahal, mahal, kung gaano ko to kamahal, ganun din kita kamahal.
Eh! Ma-inlove ako sa'yo, akala ko ay tunay. Hirap naman nito. Hirap mamili. Pero alam mo yung puso ko, sabi nga nila, eto ang magliligtas sa'yo, eto ang magpapahamak sa'yo, kaya eto ang susundin ko. Eto na lang ako.
Alam mo, bigyan kita ng ano, quotes ng success.
Sige.
Never, never say no until you succeed.
Never, never say no.
Yeah.
Ano, ano ka lang, ganun ng ganun.
Gusto mong, kung gusto mong tumikim, huwag kang titigil na yeah.
Ah, lalim nun, grabe.
Quotes of the day yan.
Panis. Bars. Hindi, pero mas gusto ko to. <laughs> Ayoko talaga eh.
Alam mo, tingnan mo ah. Ipapakita ko sa'yo.
Ano to? Bihira lang makikita ng ibang madla?
Di ba naki, na, nakikita mo?
Oh, nakikita ko may mata ako eh.
Siyempre, siyempre isipin mo, saan ka sasakay dyan?
Oh. Oh, paano nga?
Bubuksan mo lang yan.
Wow! Uy!
Yung puwet na yan, yan, dyan ka aangkas.
Wow! Ilang ano na kaya puwet nakasakay dito?
Ano, ikaw pa lang?
Bakit namamalo ng puwet? Kakagawa lang ng puwet ko.
Gawa ba yan?
Oo!
Parang walang,
Bawal yan! Collagen yan! Di mo alam?
ba't walang ano, um,
Tagal mo na akong kilala, hindi mo pa alam na gawa yung puwet ko. Dalawang taon na tayo magkakilala.
walang um, gawa yan, wala nga umbok.
Anong walang umbok? Kita mo malaman, kasi collagen yan. Di lang ako nagpagawa ng balakang para lumaki. Tapos sabihin mo, walang umbok.
Talaga?
Di mo alam, collagen yan. Tagal-tagal na. Oh, paano to? Oh! Teka!
Bakit?
Wait! Bakit tinutulak mo?
Bakit? Wala na kasing gas.
Puki ng ina.